Ngayon pa lang iniisip ko kung tama ba yung desisyon ko sa mga pinaggagawa namin na to ni BEBU. For today's ganap nga ay excited nga akong gumising ngayong araw dahil ngayong araw nga kami nakaschedule para mag-ski. Isa sa mga bucket list nga namin ni BEBU ang makapag-ski nga dito sa Sapporo, Japan.
San.
Saktong-sakto nga lang din yung weather at hindi masyadong malakas yung snow ngayon. Ligo na nga ako kagabi kaya naman hindi na ako naligo ngayong umaga at mabilisan nga lang din akong gumaya. Nag-book na nga lang kami ng taxi dahil medyo malapit lang din naman yung pupuntahan namin. Pero dahil sobrang puyat ko nga kagabi, eh nakatulog nga ako sa biyahe. Inabot nga lang ng mga twenty minutes yung biyahe namin at nandito na nga kami sa Teini, Sapporo, Japan. Hindi na nga ako nag-book online kaya naman dito na lang kami bibili ng ticket at medyo malapit nga lang to sa pinag-i-stayan namin kaya ito na lang yung napili naming ski resort. Dating nga namin dito ay wala pa nga kami masyadong idea kung anong gagawin namin. Buti na lang napakabait nitong si Otosan at tinuruan niya nga kami. Pero syempre hindi ako sure kung naintindihan ko ba yung mga pinagsasabi niya dahil wala naman kaming ibang napag-usapan, nagturo-turo lang kami, naksyota. Grabe nga ang kapal ng snow dito sa entrance pa lang at sobrang excited na nga namin mag-ski ni BEBU. Nagre-rent nga lang pala kami ng mga gamit namin kaya naman mula sa place na dinrap kami ay kailangan pa namin lakarin mula sa building na sa itaas. Bali, inabot nga rin ng ten minutes yung paglalakad namin dahil sobrang hirap nga maglakad paakyat. Dating na pagdating nga namin dito sa loob ay nagtanong na nga ako kung saan nga kami pwedeng mag-rent ng mga gamit. Tinuro nga sa akin ni Okasa na umakyat nga daw kami dito sa second floor. Kaya naman pala napakaraming ang tao dito, eh dito pala matatagpuan yung mga gamit na pwede nyong i-rent. Bago nga kami mag-rent ay kailangan muna namin mag-fill up kung ano nga ba yung mga gamit na kakailanganin namin. Kung maitatanong nyo naman kung magkano nga yung naging bill namin sa pagre-rent, eh umabot nga rin ng dalawang lapad mahigit. Medyo pricey lang talaga. Ang sabi ko nga kay BEBU, sayang, pandagdag na rin yung pampakasal. Charis! Makapagbayad na nga kami ay may inabot lang sa amin na papel. Tapos tinuro na nga sa amin ni Koy kung saan nga kami pupunta para kuhanin nga itong mga gagamitin namin. Yung inavail nga pala namin ay good for four hours lang at syempre aanhin naman namin yung isang buong araw. Kung nga kami lumabas ay naghanap na nga ako ng mga pwede kong gamitin at yung mga kakasya sa akin. Nung nakapili na nga ako ay lumabas na nga kami dalawa ni BEBU at sobrang excited ko nga ng mga time na to. Diyos ko, first time ko lang to gagawin sa buong buhay ko. Ano kaya ang pakiramdam? Nandito pa nga lang ako sa pinakabungad ay talaga naman sobra kataluras. Kung titingnan at panonoodin mo nga yung ibang mga bata na nag-i-ski, eh parang napakadali nga ng ginagawa nila. Kapag ikaw na pala yung nag-i-ski, Diyos ko, hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng tadhana. Alam nyo ba guys, nahiyang-hiya kami dito sa gilid ni BEBU habang tinitingnan nga itong mga batang nag-i-ski. Tataka talaga kami kung bakit napakagagaling nila at hindi talaga sila nagbubuwal. At bakit naman rugo ako, hindi pa ako nakakalayo, nangangasaldak na ako. Ngayon pa lang iniisip ko na at nang gewa ko ngayon ni may nga pakali ko pa yata butol.
Bay, syempre naman, sa laki ba naman ang binayad namin dito ni BEBU, kailangan namin tong sulitin at kailangan naming matuto. Kaya naman bawat dumadaan talaga sa harapan namin, sinisipat ko ng maigi kung paano nila ginagawa yan. Noong mga time nga na to ay hindi pa nga kami kumakain ni BEBU, pero mamaya na ako kakain, kailangan ko munang masanay. Ngayon pa lang iniisip ko kung tama ba yung desisyon ko sa mga pinaggagawa namin na to ni BEBU. Panigurado, naglalaki yan ang mga pasako sa puwit. Talaga naman nakakapagod at hindi pala talaga biro ang pag-i-ski. Siguro nga eh naglalaan talaga sila ng mahabang-mahabang panahon para nga matuto. Kaya naman kaming dalawa ni BEBU dito sa gilid, eh pursigido talaga, marami naman kaming Alaxan na baon. Pero ito nga si BEBU, aba, malakas ang loob, nakalimutan niya yata na nirarayuma siya. Kanina pa nga kami pabalik-balik dito sa baba at nakakailang bagsak na nga ako habang pinapanood kami ng mga batang mga five years old pa lang. Sabi ko nga kay BEBU, hindi ko tululubayan kahit sobrang sakit na ng mga binti at puwetan ko dahil gusto ko nga matuto. Pero unti-unti naman eh nakakapa ko na nga kung paano nga to gawin. Ewan ko lang dito kay BEBU kung saan siya papunta, naksyuta. Sobrang mataluras din talaga ang mga yuki kaya kailangan mo talagang balansehin yung sarili mo. Bundok nga ito kaya kapag ka hindi ka natutong magbalanse, Diyos ko, sa balintawak na ang baba mo. Pero time by time, sa kakapractice at kakatumba nga namin ni BEBU, eh natuto rin naman kami kahit papaano. Buti pa tong bata na to, eh wala nga kaproblema-problema, sana pala bumili na lang din ako ng planggana. Niisip ko talaga ngayon kung paano nila to ginagawa nang hindi natutumba o nadudulas, lalong-lalo na to, dala niya yung pamilya niya. Ay grabe, napabilib nga ako nitong si ate, biruin mo, dala niya yung isa niyang anak sa likod, tinuturuan niya pa yung anak niya sa harap. Katapos ko nga bumagsak at gumulong-gulong ng seventy-two times, ang sabi ko nga kay BEBU, mamamahinga na ako, kulay itim na ang binti ko. Pagabi na rin naman at patapos na nga yung oras namin, kaya naman nag-decide na nga kaming pumasok dito sa loob at ibalik na nga yung mga gamit na nirent namin. Grabe, sobrang saya ng experience namin na yun at hindi hindi namin makakalimutan yun ni BEBU. Ay talagang hindi namin makakalimutan dahil isang linggo bago mawala yung mga pasa namin. Nalis na nga rin namin yung mga mabibigat na sapatos na to dahil kanina pa kami hirap na hirap maglakad. Sabi ko nga kay BEBU, kung may time pa kami sa mga susunod na araw, babalikan ko talaga tong ski resort na to at talaga naman lalabanan ko yung mga batang tinitingnan ako kanina. Inakshuta, mukhang negative na pagdating kay BEBU dahil nagkikiruta na daw yung mga rayuman niya. O kayo, gusto nyo rin ba ma-experience mag-ski? Hindi naman masyadong masakit, hindi lang kayo makakalakad kinabukasan, naksyuta.
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo nakakailanganin lumabas.
Easy play,
Easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!